Buenas tardes, damas y caballeros. The Dutertes are in for a bigger trouble or bigger problem as the Catholic organizations, as Catholic organizations and victims of the extrajudicial killing operations or the deadly, corrupt, but stupid war on drugs launched by the Duterte administration. Stupid and useless kasi sana kung talagang ginawa nila ng pulido at seryoso sila sa laban sa droga, eh sana wala nang problema ng droga sa bansa. Pero ang problema, syempre, pekeng drug war yun. In fact, mata pobre drug war yun. Kasi ang mga naging biktima ay mostly yung nakatsinelas, naka-tricycle o naka-bike o nakamotor. Pero yung naisama rin sa lista ng mga suspected drug lords tulad ni Arnie Teves na naka 40 million Lamborghini, naka limang helicopter at dalawang eroplano ay buhay na buhay pa rin kahit nakakulong pero buhay pa rin. So ganyan ang drug war ng mga Duterte. At siyempre, wag natin kalimutan si Michael Yang, nag-e-enjoy pa rin ang yaman niya sa abroad. Ha? So hindi lang man nakulong, hindi lang man nakasuhan, nagpapasarap ang buhay pati yung mga Peter Lim, Alan Lim, Peter Uy and everyone else. Ha? Kasama na si Di Umano, according to Arturo Lascañas, Di Umano, si Vice President Sara Duterte ang nag-imbento ng konsepto ng Oplan Tokhang. Ha? Kasi before that, puro daylight killings ang ginagawa ni Duterte nung siya ang mayor ng Davao. Pero nung naging mayor na si Sara at nababahala siya sa mga daylight killings dahil tinatanong siya ng media ukol dito, sinabi niya, pwede ba patago na lang gagawin natin mga killings? Yun na lang, doon na lang sa Laud Quarry, ipapatay natin yan and then ibabaon natin. Para kung mag-report yan, Pangit ba ang sound? Bakit kanina pa sinasabi pangit ang sound? Medyo para kung mag-report yan. Okay naman dito. Ah, okay naman dito. Siguro signal nyo yan kasi nagkataon na bago yung computer na ginagamit natin pero mukhang okay naman. Okay naman sa monitor ko. Okay naman, ha? Nagkataon na bago yung computer na ginagamit natin pero na-check ko naman yung setting tulad nung ininstructan ako ng VAT team. Mukhang nakakuha naman, dito naman tayo sa mic. Nakakuan, naka dito naman ang sound. Unless napupunta siya dyan sa microphone ng bagong computer ko. Pero siguro mas pangit kung dyan, no? So, yan, ha? So, si Sara Duterte, according to Lascañas, ang nag-devise na wag niyo patayin in broad daylight, maraming witness. Kung ikuan nyo lang yan, i-execute nyo doon sa Lahud Quarry na may nagmamay-ari ng isang dating pulis at part rin ng DDS, Duterte Death Squad. Kung ililibing nyo doon, ang gagawin ng report ng mga pamilya nila ay missing person report. So, syempre, that's the lawyer in Sara speaking. Missing person report, hindi yung murder <laughs> ang i-report sa pulis. Ha? So, or homicide. <laughs> Yan. Magaling rin si Sara, ha? Magaling rin. So, ang problema, ang nakakulong lang ay si Digong. Paano si Sara? Paano si Bong Go na nag-finance niyan? Paano si Bato de la Rosa ang nag-order ng execution? Ang tagal pa ng paglabas ng arrest warrant ng ICI. So mas maganda ipakulong na muna dito kahit dito. And then kung meron ng arrest warrant ng ICI, at least nakakulong na sila. Saka na sila itapon sa, kasi wala ring choice si President Bongbong Marcos. Member tayo ng Interpol. Kahit hindi na tayo member ng ICC, member tayo ng Interpol. Kung nakakulong na yan, madali na yan itapon, i-turn over sa Interpol para dalhin yan sa The Hague. That's why suportado ako dito sa inisyatibo ng Catholic Church official, ha, led by Cardinal Pablo Virgilio David na humingi kay President Bongbong Marcos na gumawa ka na ng komisyon para sa Para sa flood control anomalies, pero mas maraming tao namatay sa EJK operation ng mga Duterte kaysa sa mga bagyo. Yung sa Cebu, mataas naman 100 plus, pero mataas talaga yung 30,000 diyan, 30,000. Kaya sabi ni Cardinal Pablo Virgilio David, eh panahon na, Mr. President, gumawa ka naman ng komisyon, di ba? Tulad nung pag-alis ni na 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 unseat or na kudeta si former President Ferdinand Marcos. Gumawa rin sila ng Presidential Commission, PCGG, ha? So gumawa rin sila ng PCGG. So dapat rin meron rin tayo ngayon commission on EJKs. At sa letter ni David kay Presidente, sabi niya dapat itong komisyon, ang pangalan nito, National Truth and Reconciliation Commission, para ma-restore daw yung dignity at mabigyan ng hustisya yung mga biktima. Ha? Hindi daw benggansa itong komisyon na ito. Ito daw ay tutulong, help our country move forward with honesty and moral clarity. Tama, kasi hindi pa alam ng mga ang tingin ng mga DDS, gawa-gawa lang itong EJK cases. Gawa-gawa lang. Dinidispute nila ito. So dapat we should really this time lumantad na yung mga biktima at sabihin, hindi guni-guni yung pagpatay nila kay Junior. Pagbaril nila sa asawa ko, hindi guni-guni. Sabi ni Sara, okay, sinasabi niyo 30,000 pero makasasampu lang ang lumantad ah. Kung may komisyon and especially papromisa nila ng gobyerno, kung manalo tayo sa mga kaso, kukunin yung mga ipi-freeze at kukunin yung mga assets niyan pambayad sa inyo. Parang nangyari noon, yung PCGG, nabayaran yung mga biktima ng human rights. Kada biktima ng human rights na nakakolekta ng 400 to 1 million galing sa ill-gotten wealth ng mga Marcoses. So dapat gawin rin yan sa mga Duterte at sa mga kina Sara Duterte, kina Digong, kina Pulong, kina Baste. Dapat kunin kunin lahat yung mga ari-arian nila, kina Honeylet, para ibenta ito at bayaran yung mga biktima. Ha?
So sabi ni David, ito ay para bigyan ng ang mga biktima at mga witnesses a safe venue, safe venue. Review unresolved cases and recommend reparations, support and institutional reforms to prevent future abuses. So, ang pinakamaganda sa akin dito, yung recommend reparations. Dapat bayaran ang daños perjuicios ng mga biktima. Kawawa naman yung mga nawalan ng tatay. Ha, kumusta na kayo yung mga anak doon, di ba? Dapat bigyan sila ng reparation. Kagaya nung nagawa ng Cory administration sa mga biktima ng human rights abuse during the Marcos administration. Isa lang si Leila de Lima na nakatanggap pa ng reparation. Ha? Yun. Okay. So, para sabihin nyo, hindi lang, ha, Daisy Cabanding, thank you. Support daw siya dyan. Agree ako dyan, but go, go, go. Di ba? O baka sabihin nila, Daisy Cabanding, gawa-gawa na naman natin. Baka sabihin nila, tulad yung news natin kay Congresswoman Jinky Luistro, fake news daw. Eh may kaso naman talaga pinailan sa kanya. So ito, i-play na lang natin itong, and we thank Philippine Daily Inquirer for this video. Ha? No intention for copyright. We are just playing this for news value and to help our country. Ha? Tulad ng sinabi ni Cardinal David, ha? Dapat magkaroon tayo ng national healing and for which we can move on. Okay? Sige, play na natin to. Si Cardinal David ang nagsasalita. Bakit maingay sa issue na ito si Cardinal David? Karamihan pala ng mga namatay doon sa lugar niya, sa Caloocan, Navotas. Doon, yung mga mahirap doon. Tina-target talaga nila yung mga mahirap. Kasi hindi lalaban eh. Alam nila eh, hindi lalaban. Kunwari, ipakita nila totoo may gera. Pero yung pinapatay nila mga mahirap kasi walang paraan mag-hire ng lawyer or mag-hire ng mga bayaran vloggers. Kaya yun ang pinapatay nila. Medyo pasensya na, pangit ang sound ha. Hindi yan sound ko, original sound yan doon sa press con.
Kung ng assistance sa mga corruption case. Pero ang pinakang malaki biktima ni corruption ay ang iwasan po natin lahat kasi ng bilang session, tinatawag na Zero Tolerance Tinatawag na gera kontra sa mga lalong-lalo na sa mga biktima ng substance use disorder. Naman, lagi natin
Gera kontra dukha. Sabi ni Cardinal, kasi pinipili talaga yung mga mahirap na patayin. Eh, sila yung mga may mga mayaman na mga adik at pusher, hindi pinapatay kasi may paraan yun mag-hire ng mga lawyer at saka may paraan yun para pumunta sa media. Pero yung mga sinasabi ni Cardinal, mga dukha, yun talaga ang tinatarget nila. Ewan ko ba bakit mga mahirap, ganun na nga ang ginagawa sa kanila. Todo todo samba pa rin sila sa mga Duterte. Ewan ko ba, hindi ko talaga maintindihan itong Pilipinas na 'to.
Na tunay tinatawag na drug yung mga gumagamit ng droga, hindi lang hindi walang sabi-sabi sasabihin sa inyo na ang drug user equals criminal. Kundi yung hindi sasabihin ng sino man ng substance abuse, many people fall into drug addiction their still living under drug issues. Ito yung nagiging complication dito sa sabihin natin. Kasi, of course, there is state recklessness ng motor sa sila ng mga nagbebenta ng droga. But the case, yung case, is sinabi ng parang case, sila yung mabilis yung mga sa sinasabi, nagiging biktima ng droga. Because really, very early, is tinatawag na drug droga. Yung sinabi ko sa inyo, na itong so-called drug as drugs is not only illegal, it's only human rights and so, ang ating is invitation to the President for the creation of a Truth Commission to investigate yung mga tunay na hanggang ngayon yung tinitignan ng issue, Para sa material ng 28, sabihin na comments na natin kung pinagpagyan ng mga tulong ito hindi natin sa program natin. So, we registered the Philippines United States. Ngayon sa Presidente, the kaibigan ng Excellency is in. We come together in solidarity with the countless families who still carry the grief and trauma caused by the extrajudicial killings during the previous administration's anti-drug campaign. We offer profound concern for our nation's healing and prosperity. We are conscious of communities we continue to encounter mothers who were widowed, their children were orphaned, often overnight. These families did not only lose their loved ones, they lost their sense of security, their trust in public institutions, and in many cases, their means of livelihood. Their grief is so devastating because every day when so many tears, empty chairs.
Okay, pangit talaga, ngongo talaga. Pero among others, sinabi niya Bishop, ito, corruption kills. And the worst corruption that we suffered is the corruption that directly kills the people in the form of the drug, of the war on drugs. The war on drugs was not only illegal or immoral, it was also anti-poor. So yun, anti-poor, ha? Anti-poor. At kine-question rin nila ang mga grupo, kasama rin dito sila mga Akbayan Party List ni Risa Hontiveros. At tinanong rin itong si Akbayan Party President Rafaela David, ha? Dapat malaman ang tanong, how were the killings funded? Was it paid for by people's money and corruption? Tama. Alamin natin, yung pera natin ang ginamit para patayin. Definitely pera natin ang ginamit. Kasi kahit sabihin mo na lang, galing sa PCSO, sabi ni Royina Garma, partly galing sa PCSO, galing sa kay Discaya rin siguro, kay Kina Bong Go, PCSO, Pogo, drug trade, at kung ano-ano pa. Pero ang mga pulis ginamit baril, baril natin. Ang mga pulis ginamit police car, police car natin. Mga pulis ginamit motor, gasolina, at galing sa gasoline allowance nila. Mga pulis pumapatay during duty hours habang nakasweldo sa atin. So <laughs> definitely, definitely tayo nagbayad sa mga killings. Tayo talaga, pero the commission should establish this, ha? The Truth Commission. Sabi pa ni David, hindi sapat na nasa ICC si Duterte. All those who pulled the trigger, paid the reward, and implemented this crime against humanity must be identified, tried, and jailed. Meanwhile, all of those who were killed, abused, and tortured must be for and tortures must not be forgotten. Must not be forgotten. Kasi parang nakalimutan na natin dito sa bansa eh. Parang itinapon na lang natin yung responsibilidad sa ICC. Ah, sabi pa ni David, the first step is truth-telling. President Marcos must listen to the call of the families left behind who have been waiting for the light of justice for their loved ones. Ayun, sabi nila. So, tama ito kasi dito hindi pwede sabihin ng mga Duterte na kwan ito ha, na kwan ito, ano pa to, political act kasi ang inisyatibo galing sa kwan eh. Galing sa church, galing sa Catholic Church, galing sa Akbayan na grupo nila Risa Hontiveros. So the President, ha, please share this vlog. Please like this vlog para mapunta ito kay Presidente at ipaalam natin kay Presidente, we support the creation of this commission. Kung saan-saan napupunta yung pera ng gobyerno, dapat mapunta sa pag budget dito sa creation ng komisyon na ito. At dapat bigyan hustisya, hindi lang bigyan hustisya, dapat batakin lahat yung mga propiedad, mga lahat ng mga magnanakaw, si Duterte siyempre hindi na pwede habulin dahil nandun na sa The Hague. Pero yung mga kakontsaba niya na naiwan dito na namamayagpag, sila Sara Duterte, ito more applicable ito sa kanila. Sara Duterte, Bong Go, Bato de la Rosa, Vitaliano Aguirre, si dating may cancer daw yun eh. Dating Solicitor General Calida, Joe Calida, lahat, lahat sila.
Ha? Pati sila Albayalde, lahat ha? Dapat i-freeze yung mga assets na yan. Ha? Kung ang finding, kung nagkaroon na ng ebidensya ang Truth Commission na yan. So dapat gawin ito ni President Bongbong Marcos. <laughs> Kung magawa ito, wala nang gagawin yung mga Duterte kundi mag-attend ng mga hearings. May mga sila Pulong, baka kasama pa dito, pwede pati si Pulong maimbestigahan dito. Eh may kaso na nga si Pulong sa mga, magkakaroon na ng kaso sa ICI, may kaso na sa Ombudsman dahil sa drug smuggling. <laughs> May kaso pa sa ICI later on. May magiging kaso pa, magkakaroon pa sila ng kaso dito sa mga projects sa Cebu, may kaso pa sa si Bong Go, may kaso pa sa 7 billion na project na punta sa kanila. Magkakaroon pa ng kaso sa mga Malasakit Center. <laughs> Katapos dito naman. So buti naman sa inyo. Buti naman. Pero I support this. I support this dapat talaga. Big dapat talaga we should, it is about time, ha? Legacy pa rin ito ni President Bongbong Marcos kung susunurin niya itong kwan na ng mga biktima, itong call for justice ng mga biktima, ha? Call for justice and reparation, kasi madaling sabihin hustisya, pero mas maganda kung kagaya doon sa ginawa ni Cory Aquino na nag-create ng PCGG para kahit papaano yung kahit kokonti lang sa mga nakaw na nila President Ferdinand E. Marcos ay nakuha ng gobyerno at nabayaran yung mga biktima ng human rights. Ganon rin dapat mangyari dito. Dapat kunin rin mga propiedad ng mga Duterte at ibenta yan para mabayaran yung mga biktima ng EJKs. So yun po ang update natin dito sa issue na ito. But we will be keeping watch on this issue. We are in full support of it. It is about time. Ha? It is about time. Dapat nga, pag first year pa lang ng Marcos administration, ginawa na ito. Pero yun, malas-malasan tayo dahil nag-unity muna sila bago nagkaaway-away. Pero yung kayo ha, mga matatagal na dito, alam nyo, nag-project na si VAD. Ha? Sabi natin, hindi tatagal ng isang taon, mag-aaway-away na mga yan. Dahil pera lang man <laughs> Ang interest nila sa gobyerno. Yun nga talaga ang nangyari. So at least, ha, kagaya ng nagising si Presidente after 3 years at pinaimbestiga na yung pagnanakaw ng pinsan niya. Sana naman after 3 years, ma-form na rin itong Truth Commission para habulin yung mga pumatay ng 30,000 kababayan natin. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.